Ano ba ang iyong mga gagawin at mga kukunin kung magbubukas ka ng negosyo na legit o may business permit? Kung interesado ka at baguhan ka pa lang, gusto mo magnegosyo, para sa iyo to. Ito lamang ay based on my experience sa pagbukas ko ng aking tatlong store na may business permit. Isasabi ko dito kung ano-ano magkakasunod para magkaroon ka ng idea kung magbubukas ka ng isang negosyo na legit na may business permit. Una, kukuha ka ng barangay permit o barangay clearance. Sa barangay permit at barangay clearance ay maliit lang naman ang babayaran mo doon. Pero mag-start ka na ng bayad doon. Pagkatapos nagkaroon ka ng barangay clearance o barangay permit, pupunta ka ng city hall o kaya munisipyo para kumuha ng mayor's permit. Ang pagkuha ng mayor's permit ay medyo mahirap kasi maraming requirement ang kailangan mo i-comply. Tulad ng kukuha ka ng sanitation, kukuha ka ng health, at kukuha ka ng fire, at kung ano-ano pa para ma-issuean ka ng mayor's permit. At pagkatapos mo na-comply lahat yun, pupunta ka ng Office of the Treasury. Tatanungin sa'yo dun ang kabuuan ng iyong kapital at may kukomputin sila dun kung ilang percentage ang kukunin niya sa iyong kapital para iyon ang iyong pinaka-permit sa inyong mayor's permit. Ngayon, kung may mayor's permit ka na, kailangan mo namang kumuha ng DTI. Pupunta ka ng DTI. Ganon din naman sa DTI. Tatanungin ka lang ng kabuuan ng iyong kapital. Tapos, may percentage din naman sila doon kung magkano ang kanilang sisingilin. At yung DTI ay medyo maganda kasi good for 5 years yan. Di mo kailangan i-renew yan ng annually o taon-taon. 5 years talaga. At pag meron ka na ng DTI, pupunta ka naman ng BIR. Sa BIR ay hihingian ka ng TIN number para ma-registered mo ang inyong negosyo at doon ka maghuhulog ng quarterly at annually ng iyong tax sa BIR. Pag pumunta ka ng BIR, pag meron ka na ng TIN number at nagbubukas ka pa lang, tatanungin kung magkano ang iyong kapital at may percentage sila doon kung magkano ang kanilang kukunin para ma-issuean ka ng BIR permit. Ngayon, pag nagra-run na yung negosyo mo, meron na tayong tinatawag na annually at quarterly. Yung annual, ito ang pag-renew natin ng ating mga permit sa Mayor's Permit at sa BIR. Yung sa quarterly naman, ang binabayaran natin yan ay sa BIR. Sa BIR naman, yung quarterly, meron yan ng 2 form, yung 1701Q at 2551Q. Kailangan sa dalawang form na to, updated ka lagi. May benta ka man o wala, bukas ka man o hindi. Kailangan updated ka dito dahil katakot-takot ang penalty na babayaran mo.
Ganon ang procedure sa pagbubukas ng legit at may business permit na negosyo sa Pilipinas. Ito ay pagbubukas pa lang hindi pa nagra-run yung negosyo mo. <laughs> Ibig sabihin, nagbubukas ka pa lang, ang dami ng taxes na binayaran mo. Magkasunod-sunod yan. Kasi nga, ang batas natin sa collection dito sa Pilipinas ay umabot na sa train law tax na kung saan nagpatong, patong, patong, patong na ang pagbabayad natin ng buwis. Kaya kung gusto mo magnegosyo, pag-isipan mong mabuti. Kung handa kang ma-stress, welcome ka dito sa pagninegosyo. Alam mo ba, isang tip lang, hindi lahat ng nagninegosyo ay mayaman. Karamihan sa nagninegosyo, baon sa utang. Come here sa pagninegosyo, good luck!